Sa karugtong ng ating kwento, ang balitang naibenta na ang espada ay lubos na nagpagulat kina Liu Xing, Liu Jinglong, at Ye Chuan, na tila tulala sa pagkabigla. Nang makabawi, nagdilim ang mukha ni Liu Xing sa galit at diretsyong sinabi sa bida na dahil wala na ang espada, kailangan niyang bayaran iyon ng halagang 1 milyon. Sinubukan ni Ye Chuan na makiusap, sinasabing sobra ang halaga at ang isang spirit weapon na ganoong uri ay nasa 200,000 lamang ang halaga, ngunit hindi interesado si Liu Xing sa paliwanag. Sa halip, nagpalabas siya ng nakakatakot na lilang aura upang takutin sila, malinaw na ipinapakita na hindi siya nakikipag-usap kundi nag-uutos. Nagalit ang ating bida sa kanyang narinig ngunit pinigilan siya ng kanyang ama at agad na sumang-ayon na babayaran ang utang ngunit ipinaliwanag na kailangan nila ng oras upang makalikom ng ganoong kalaking pera. Binigyan sila ni Liu Xing ng kalahating buwan upang makuha ang halaga at mahigpit na binalaan ang kanyang dating kaibigan na kung hindi sila makakabayad, siya mismo ang magtuturo ng leksyon sa bata ng walang awa. Habang papaalis, mapanuyang ngumiti si Liu Jinglong. Pagbalik nila sa kanilang tahanan, binalot ng matinding pag-aalala ang mga magulang ng ating bida. Nag-aalala ang kanyang ina at tinanong ang asawa kung ano ang kanilang gagawin, iminungkahing subukan niyang makiusap sa kanyang kababata para sa awa. Walang ganang sagot ng ama na susubukan niyang magdala ng karne ng baboy bilang paghingi ng tawad, ngunit halatang lugmok siya sa bigat ng utang na 1 milyon. Nakita ang pagkabalisa ng kanyang mga magulang, tumindig siya at buong tapang na sinabing huwag silang mag-alala dahil siya na ang bahala. Tinitigan siya ng kanyang ama hindi nang may galit kundi may pag-aalala, at sinabing hindi niya siya sinisisi sa nangyari, hiling lamang na sa susunod na siya ay mapahamak, ipagtapat niya sa kanyang mga magulang imbes na akuan lahat mag-isa. Sa mga salitang iyon, nadama ng bida ang bigat ng pagmamahal ng kanyang ama at nagpasya na kailangan niyang maipagawa agad ang kanyang bagong spirit weapon. Naniniwala siyang kapag siya ay lumakas, hindi na magiging banta si Liu Xing. Subalit bago pa tuluyang matapos ang usapan, tinitigan siya ng kanyang ina ng may hinala. Itinanong nito kung may itinatago siyang sikreto, pinunto kung gaano kahalaga ang Blood Crystal Twin Flower at kung paano nagkaroon ng ganoong kayamanang bagay ang isang simpleng tagakatay ng baboy lamang. Nag-aalala sa kaligtasan ng anak, ipinahayag ng kanyang ina ang kanyang duda. Sa puntong iyon, nagpasya ang ating bida na hindi na siya makapagtatago pa. Sa mabigat na dibdib, inamin niyang siya ay hindi normal. Nabigla ang kanyang mga magulang, ngunit agad na nagkamali ng hinuha ang kanyang ina. Nanlaki ang mata nito at nagtanong kung ang sikreto ng anak ay hindi siya naaakit sa mga babae.
Napailing ang ating bida na halatang nainis, ngunit pinisil pa ng ina ang kanyang pisngi at sinabing bukas ang kanyang isipan, na ayos lamang kung siya ay naaakit sa mga lalaki at hinihikayat siyang sundin ang kanyang kaligayahan, habang tahimik na sumasang-ayon ang kanyang ama. Dinagdagan pa ng kanyang ama ang nakakalitong komento na ayos lang daw basta't huwag lang siya ang lapitan, na lalo pang nagpalito sa ating bida. Sa pagkainis, nilinaw niya na hindi siya naaakit sa lalaki o babae. Ibinunyag na niya ang totoong dahilan, may sakit siya sa pag-iisip na nagiging dahilan upang makita niya ang lahat ng nilalang bilang baboy. Biglang nagbago ang tanawin at ipinakita ang kanyang perspektibo, ang kanyang mga magulang ay lumitaw bilang dalawang nilalang na may anyong baboy na gulat na gulat. Sa isang iglap, hinawakan siya ng kanyang ama sa balikat, bumulaga ang isang nakakayanig na pagkaunawa. Dahil isa siyang tagakatay ng baboy at nakikita niya ang lahat ng nilalang bilang baboy, ibig sabihin ay kaya niyang patayin ang kahit anong nilalang na para bang isang baboy lamang. Tumango ang ating bida upang kumpirmahin. Sa wakas, naintindihan ng kanyang ina ang kahulugan ng lahat at tinanong ang asawa kung ang propesyon ng kanilang anak ay isa palang combat type. Buo ang tiwala at bagong pagmamataas, kinumpirma ito ng kanyang ama. Sa pagbubunyag ng katotohanan, nagbago ang asal ng ama. Tinawag niya ang anak upang sumama at ipinasya na panahon na upang turuan siya ng tunay na kasanayan. Sa ilalim ng madilim na langit na maliwanag ng buwan, inakay niya ang bida sa mahabang landas sa bundok. Ipinaliwanag niyang sa loob ng maraming taong pagkatay ng baboy, nakabuo siya ng sariling natatanging pig-slaying knife technique, at ipapamana niya ito sa anak upang may magamit itong panlaban kapag nasa panganib ang kanyang buhay. Nalito ang bida, pinaalala na siya ay nagdulot na ng utang na 1 milyon at bakit pa siya tuturuan. Ngunit may seryosong anyo, sinabi ng ama na bagamat malaki ang halaga ng 1 milyon, mas mahalaga pa rin ang kaligtasan ng kanyang anak. Sinimulan ang aral sa isang simpleng prinsipyo, ang pinakadakilang alituntunin ay simple, at gayon din ang pagkatay ng baboy. Hawak ang matalim na cleaver, inutusan niyang pagmasdan mabuti sapagkat tatlong galaw lamang ang ituturo niya. Sa tuktok ng bundok, pumuno ng malakas na lilang enerhiya ang hangin, lumitaw bilang mga maltong talam sa kalangitan. Napalibutan siya ng kapangyarihang ito habang itinataas ng kanyang ama ang cleaver ng dalawang kamay. Sa malakas na sigaw, ibinagsak niya ang nakamamanghang unang atake na tila pumutol sa mismong tanawin, nagbukas ng isang nakabibighaning tanaw ng buong buwan at mga bituin sa kalawakan. Napatitig lamang ang ating bida mula sa ibaba, walang imek sa matinding gulat.
Hindi siya makapaniwala na ang kanyang ama na inaakala niyang isang simpleng tagakatay ng baboy lamang ay may ganitong kapangyarihan. Pagkatapos ng atake, kalmadong tumalikod ang ama at ipinangalan ang teknik na iyon bilang Fallen Star. Walang patid, inanunsyo niya ang ikalawang kutsilyo. Tumalon siya sa himpapawid, kumikislap ang cleaver ng cyan na enerhiya, at sa makapangyarihang ikot, nagpakawala ng napakalakas na paalang na bugso ng enerhiya na tila pumutol sa buwan ng kalawakan sa dalawa. Hindi makapaniwala ang bida at sumigaw kung paano nagagawa ng kanyang ama ang imposibleng bagay na iyon. Marahang lumapag ang kanyang ama at ipinaliwanag na isa lamang itong ilusyon. Ang atake ay nagdudulot ng baluktot na espasyo na nagpaparefract sa liwanag at nalilinlang ang mata. Sa mayabang na ngiti, inihanda niya ang ikatlo at huling galaw. Sa halip na kutsilyo, ipinoses niya ang nakakatakot na pulang enerhiya sa kanyang kamao. Sa pagbagsak ng kamao, sinigaw niya ang pangalan ng teknik, Sun Devourer. Sumabog ang napakalakas na gintong liwanag na kumalat pataas, pinilit ng ating bida na takpan ang kanyang mga mata. Nabigla siya at tinanong ang ama kung ang mga teknik na iyon ay talaga bang para lamang sa pagkatay ng baboy, nagtataka kung anong klase ng baboy ang nangangailangan ng ganoong kapangyarihan. Ngunit mariing sinabi ng kanyang ama na huwag siyang masyadong magtanong, sapagkat darating ang araw na magagamit niya ito. Buo ang loob, nangako ang bida na mag-aaral siyang mabuti. Nang tanungin ng ama kung nasaan ang kanyang pig-slaying knife, ipinaliwanag ng bida na ito ay nabasag sa laban kay Liu Jinglong. Iniabot ng kanyang ama ang sariling cleaver, sinabihang gamitin muna iyon. Kinuha ng bida ang sandata at agad na nabigla sa sobrang bigat nito, hirap na hirap siyang itayo ito. Habang paalis ang ama, nagtataka ang bida kung paano nagawa ng kanyang ama na magkatay ng mga baboy gamit ang ganoong kabigat na sandata sa buong buhay niya. Naiwan mag-isa sa tuktok ng bundok, sinimulan ng ating bida ang pagsasanay. Sa matinding pagsisikap, binuhat niya ang mabigat na cleaver at tinangkang isagawa ang unang galaw na Fallen Star, ngunit nawalan siya ng balanse at bumagsak. Mula sa malayo, pinagmamasdan siya ng kanyang ama, at sa kanyang isipan, inisip niya ang tunay na nakatagong potensyal ng tatlong teknik na iyon, na kapag umabot ang kanyang anak sa maalamat na antas ng Emperor Conferment Realm, ang tatlong simpleng galaw ng kutsilyo ay sapat upang pumatay ng mga Diyos at maging ng mga immortal. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.